Okay, good morning mga idol. So, biyahe tayo madaling araw ngayon mga idol dahil kailangan po ng maaga ma-receive yung deliver natin kasi may lakad po yung mag-receive ng umaga. May lakad na po siya mga 7 o'clock ng umaga kaya kailangan ay yung mga 4 nandun na tayo para mga 6 tapos na. So, ngayon po ay alas 2 po ng madaling araw, mag alas 3 pa lang. Okay, sige mga idol, samahan niyo po kami sa biyahe namin. Good morning! Biyahe tayo ng madaling araw. Medyo namimiss ko na rin magbiyahe ng madaling araw kasi tagal na kami hindi nakabiyahe ng madaling araw. So bago tayo magbiyahe mga idol, daan muna tayo sa ano, nagtitinda ng sopas doon kay nanay. Magsopas muna tayo habang maaga pa naman. Samahan niyo kami mga idol, sopas tayo. 10 lang yan.
Sopas nga.
Ayun na, may bayad na ako.
Nalagbag.
Nakatay na kinatay ba?
Wala pa, di ba nakatay?
Panyo na.
Panyo na ako to, nag-block ako, no?
44 ba?
Ayun. Katatapos lang namin kumain ng sopas. Ang sarap ng sopas doon mga idol. Tamang-tama. Pangpain sa sikmura. So tara na, biyahe na tayo. Madilim pa.
Shout out, madilim pa, mga ka-idol.
Ganito ang mga hanap buhay na madilim pa nagsisimula na, ano? <laughs> Para makarami.
Para makarami tayong
Bibiyahe kami ng Caloocan.
Caloocan.
Maaga kasi, kailangan maaga kasi yung mag-receive.
Ay, oo.
Kailangan mag-receive. Maaga kasi alis doon siya mamaya. Kaya ihatid na namin ngayon.
Oo. Balik na naman kayo.
Oo. Sige, idol.
Sige.
So, bibiyahe tayo ngayon mga idol ng madaling araw kay para makabalik din kami kaagad kasi marami pa kaming biyahe. Ayun. Ito yung mga alagang aso ni Boss Sammy Oquendo. Oh, idol. Mga aso mo, idol. Oh. Pabayaan mo yung mga aso mo, idol. Ayun, oh. Yung pinakain. Okay. Sige mga idol, biyahe na kami. Kasama ko pa rin ulit si Idol Dongs.
Biyahe na tayo mga idol. Ang sarap ng sopas ni nanay, sobrang init dahil kaluluto pa lang. Exercise sa umaga. Exercise tayo tuwing umaga. Umaga. Malapit na kami pagpapawisan. Pero malapit na rin kami matapos.
Sabi, mayroon pala siguro na driver na yan.
Pwede naman tapasan, no?
Dahil tuloy ako.
Yung tae ng aso dito.
Kalokohan mo na hindi ka tutulong sa akin.
Noy, naunahan ka, sir. Good morning, good morning.
Hoy, yun lang. Yan.
Lakas nito mo, hindi isang kamay lang, oh.
Yan, itusok mo na lang dito. Itusok mo na lang dito. Hindi naman eh.
Sa dulo-dulo na lang tayo.
Okay. Bay, tusok nyo dito, bay. Sa baba.
Meron pa sa tabi?
Tusok nyo na, itusok nyo na. Mainit kayo.
Ayun po mga idol, yung binaba namin ngayon mga idol. So mahaba po to siya. Nasa 20 feet po to. Ayan. Mga bakal po yan lahat. Yung ina-assemble gagawin ng elevator. Ayan. Okay. Tapos na kami nagbaba. Balik na kami bodega mga idol. Maraming salamat sa panonood nyo. Ayan po yung ano, isang sasakyan lang kami. Idol, ano? Uwi na tayo, idol. Uwi na kami kay may biyahe pa kami pagdating sa bodega mamaya. So, maraming salamat mga idol sa panonood nyo. So, hanggang dito na lang video natin. Thank you. See you next video mga idol.